Good morning, good morning, good morning ka O F W. Ito na naman po tayo. Yan. Umuulan na naman po. Ang sarap sana matulog. <laughs> Ang sarap mag kumot-kumot dyan sa ating tulugan dahil umuulan, lakas ng ulan. Pero humina na po ngayon ang ulan. Pero yung feeling na umuulan, gusto mong ano, mahiga at matulog dahil umuulan. Ayan. Tapos, ano, papasok ka sa trabaho, tapos, di ba, ang ginaw-ginaw, nakasweater ka, nakasweater ka, tapos, <laughs> yun nga, feel na feel mo kasi nga ang ginaw-ginaw, di ba? O. Tignan nyo naman ang lakas ng mga huni ng mga sasakyan, huni ng sasakyan, ibon ba? Mga tunog ng sasakyan sa kalsada dahil sa pumapatak na ulan. Yan. Ayan. Doon banda, yan. Tignan mo yung tumatalsik na. Ayan, may tatalsik na ulan. O, diba? Tapos, pagpasok ka, papasok ka. Ang ginaw-ginaw sa labas, naka-sweater ka. Tapos, papasok ka sa trabaho mo is, ayan yung, yun yung sasakyan. Papasok ka sa trabaho mo, open yung aircon. At hindi lang iisa ang aircon na naka-on. Tatlo, dalawa pa. Tatlo pa. Minsan tatlo pa. Minsan apat pa. Ako, Diyos ko, ginaw na ginaw na ginaw ka na. Parang gusto mo nang matulog pero hindi mo magawa dahil kumikita po tayo ng pera. Naghahanap buhay po tayo bilang isang O F W kahit na umuulan dyan. Yan, mga ano, kailangan nating pumasok kahit umulan. Alay lakad lang po tayo kanina. Ayan, umaambon pa lang kanina. Ayan. Tapos ngayon medyo malakas kanina ang ulan pero ngayon ay humihina na. Yan. Tapos pagpasok mo sa loob is naka-aircon. Yan. <laughs> Mangingitim ka na sa aircon. Yan. Yan. Okay guys, thank you, thank you for watching. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking YouTube channel, please subscribe, like, and share, and click the bell na po para ma-notify po kayo sa lahat ng video na ina-upload ko yan. Pero pasensya na po kayo dahil ang mga video na ina-upload ko ay, alam nyo na, bilang O F W, hindi tayo nakakapagawa ng magandang content dahil tayo po ay super busy yan. Pero maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking mga video, sa nanonood, sa walang sawang nagsusuporta sa akin. Mega mega love shout out po sa inyo yan.
Thank you, thank you very much sa huling pagkikita natin sa aking i-upload na video. Bye-bye! See you! Work, work time na tayo. Yan. Work mood na po tayo. Yan. Ang ganda pa ng ano na, ang ganda ng flowers namin. Yan. Yan, namumulaklak ng aming flower. Yan.